Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol.
Shout out!
Good afternoon po sa inyo. Happy Tuesday sa inyo mga idol. Ito mga idol, kung mapapansin nyo, yung binlog ko nung nakaraan. Ayan.
Shout out mga idol.
Ayan. Ayos na to mga idol, may capping na. Ngayon, may ventilation ng CR. Ayan, tinapat namin sa plane mga idol para yung kurbo hindi madadali. Kung mapapansin nyo mga idol, nakakinapos lang kami ng elbow. Kaya yung owner na lang dito ang maglalagay ng elbow. Ito naman, ano naman to mga idol? Hindi to pasingaw ng CR kundi yung pag anong tawag doon?
Sauce sa kitchen.
Kitchen ano? Ayun.
Sauce ng kitchen.
Ayun, mabango nga kanina mga idol, mga follower, mabango. Kasi nagluluto sila. Yan yung pasingawan mga idol. Kung mapapansin niyo yan, may capping na rin to mga idol. Idol! Yan yung mga idol natin, no? Yan, kung mapapansin nyo mga idol, ayos na. May ano na rin yun, may box flashing. Yan. Kompleto na to mga idol, mga follower. Tsinaga lang namin ngayong Martes to mga idol kahit umuulan. Ay importante matapos namin kasi tinambakan na tayo ng project. Hindi nga kami halos makagawa dahil yung ulan laging ano, bumubuhos. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, ang ganda na. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo. Happy Tuesday sa inyo mga idol. Yan. Ito naman yung mga idol, babalikan pa namin to.
Martes pala.
Oh. Yan. Babalikan niya kasi tatrasisan din yan. Inuna lang namin to mga idol kasi may mga basa dito sa area nito. Ayan mga idol, ganda. Ayan, ganda nangyari mga idol, mga follower. Ito yung si George Mabini mga idol, yung taga-sukat namin. Siyempre nag-i-inspect din sa mga trabaho ng Perez Cruz ng roofing.
Shout out sa mga baser ni Idol Magan.
Kaya siya po yung supervisor po namin. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Tuesday sa inyo mga idol. Finish project na naman tayo mga idol. Yung mga isang mga ibang kasama mga idol, nandun sa palengke ng Angono. Nagkakabit sila ng louvers. Sabi ko, sige, kahit pa paano tumigil-tigil naman yung ulan, kabit muna tayo ng mga louvers para sa susunod na araw, ibang project na naman. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, finish na. Ganda. Yan. Yan, may vlog din to mga idol.
Quality.
Si George Mabini.
Quality.
Yan. Isang vlogger din to mga idol, mga follower. Yung taga-sukat namin mga idol.
Quality mga idol pagkagawa ni Idol Magan.
Mga supervisor po ng Perez Cruz Roofing Enterprises. Ayan mga idol. Ganda. Maganda, nasubukan na.
Quality talaga, quality.
Yan. Titingnan natin mga idol yung mga box flashing.
Nakita mo ito malalim.
Yan.
Aray ko, ang hirap bumaba. Ah, ganda mga idol, mga follower. Ah, ay, ang itim ng langit mga idol, mga follower oh. Talagang ayan, baba na tayo.
Ito, pakita mo to, oh.
Ayan. Ayan, mo mga idol, yan. Yan yung indirect na tinatawag mga idol.
Yan,
Indirect na para doon sa ceiling nila. Ah, yan. Kung mapapansin nyo mga idol, yan. Yan. Direct yan mga idol kung tatawagin natin, yan. Para yung ceiling nila doon nakakapit sa ilalim ng
dito, ayan.
Box flashing namin.
Ayan, dito yan.
Ayan, yan, yan. Ituro mo nga pre.
Dito, yan.
Yan, ganyan yan.
Nakatumbok na yan dito, mga idol.
Ayan, nakatumbok yan, yan.
Yan.
Kung mapapansin nyo mga idol, yan.
Yan, nakaganyan yan. Yan yung ceiling dyan, oh.
Ayan.
Pag ganon.
Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower ko at mga idol ko. Ayan mga idol, kung mapapansin nyo, ang ganda. Ayan. Ganda ng pagkayari. Ayan.
Quality.
Yan yung trabaho namin ngayong Martes mga idol, kung mapapansin nyo. Tinapos lang namin ito mga idol. Para bukas, iba na naman. Ah, ganda rito. Ayan. Venue to mga idol, kung mapapansin nyo. Ayan. Pag natapos ng owner nito, venue yan. Yan, ganda mga idol. Oh. Okay, thank you. God bless sa lahat ng mga idol ko at mga follower at mga construction worker ko. Maraming salamat sa mga suporta nyo sa akin. God bless you to all mga idol at mga follower ko. Thank you. God bless. Ah, pwede na yung isa. 4 minutes. Oh.
4 minutes.